Ako po si Glenda Balisa, taga Bayandong, Bacacay, Albay. Humingi po ako ng tulong para sa operasyon po ng aking asawa sa BSRMC po. Nandito po ako ngayon sa Tabang Ora Mismo para humingi po ng tulong na kailangan po sa operasyon na halaga po ng 1.2 million. Sana po matulungan po ninyo ako. Maraming salamat po.
Ito, mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Nanay Glenda Gloria Baliza at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na kailangan sumailalim sa isang operasyon dahil sa sakit nito sa puso. Kamusta na po itong kalagayan po ni mister?
Oh, sa ngayon po, okay naman po. Kaso po, yun nga po, dapat daw maoperahan. Pero since 2005 po, na nakaramdam na po siya ng pananakit ng dibdib, tapos yung nanghihina. Tapos yun, nagpa-check up po siya. Ang sabi ng doktor, may sa puso daw dahil po sa result ng ECG. Ayun po, nagme-maintenance po siya hanggang ngayon. Tapos nung 2022, na-confine po siya. Na-diagnose po na rheumatic heart disease dahil po sa to the echo.
So, ngayon po ay nagtatrabaho pa ito si
Ngayon, nagta-tricycle po siya, pero sa ngayon po hindi na.
Natigil po ito sa
Natigil po nung na-hospital naman po siya nung March pa lang po. Kasi sobrang hilo. Nahilo siyang sobra. Tapos yun, nanghina. Tapos dinala naman namin dyan sa hospital. Yun.
So, pabalik-balik
So, pabalik-balik po kami, opo. Tapos, ngayon po, yung pagpunta namin nung March, yung nararamdaman po niya, yung pagdumi niya na hindi makalabas, ang sakit daw ng puwet niya, hindi talaga makalabas. Yun, ang sabi naman ng doktor, pig-x-ray siya. Ang result naman nung yung sa x-ray, yun nga, ang dami daw na hindi nakakalabas, kaya sumasakit yung ano niya. Tapos kinoloscopy na po siya, yun, nakita po na may mga bukol. Tapos ang sabi ng doktor, i-chemo. Di pi-chemo po siya. Nakatatlong session po yung chemo. Then po, yun ang sabi, i-opera daw po.
So, kailangan po talaga
Kasi binayopsy po siya. Ang result naman po ng biopsy is malignant cancer.
Ayan.
Opo.
Ilan po yung anak po ninyo ni Dalawa.
Dalawa lang po.
So, paano po kayo, saan po kayo kumukuha ngayon ng pangangailangan niyo po sa pang-araw-araw?
Yung isa po naming anak, yun, nurse na po siya. Pero kapapasok lang po ng March po, ano, February po. Tapos yun ang nakakaano naman sa amin, nakakatulong. Ang sabi ng doktor, na operahon daw. Kaso, nung time na po yun na pig-admit na po siya ng July 10, tapos 11 daw po ang operasyon. Tapos, the night before, nag-rounds yung doktor sa cardio na hindi daw pwede operahon. Pig-cancel po niya yung, di po siya nagbigay ng clearance kasi daw po may sa puso. O, yun daw po dapat ang unahin, yung sa puso, kasi delikado daw. So ngayon po, yan po ang inaano po namin.
Opo. Nanay Glenda, ang tanong ko lang po ano, kasi syempre may karamdaman si Mister. Ano po yung naging epekto po nito sa inyo pong pamilya?
Sobra talagang hirap po naramdaman namin.
Grabe po yung naging pagbabago.
Opo. Kasi yung mga pangangailangan na ano, hindi na talaga yung mga need talaga, lalo na po sa pagkain, yun na lang muna lahat.
Tulad ng ano po?
Kasi hindi na pwede makaano, kasi yung isa lang namin na anak ang nakakatulong.
Umaasa po kayo ngayon sa sweldo po ng anak po ninyo.
Opo, ma'am.
So, paano nyo po naipagkakasya po ito, Nay?
Sa ngayon po, ma'am, na ano na lang po, basta yung mga need lang po na kailangan sa pang-araw-araw, yun na lang muna, lalo na yung pagkain po.
Opo. So ngayon po, Nay Glenda, lumapit po kayo sa aming tanggapan, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakahiling po ninyo na matulungan po?
Ang inaano po namin, yung mabayaran po namin itong ano, makakuha po kami ng 1.2 million pesos na halaga.
Opo.
Kasi para daw maoperahan. Kasi kung hindi po daw namin yun ma-comply, hindi pa ma-schedule.
Opo.
Eh, yan ang problema po namin.
Opo.
Kung saan
Kung hindi po nyo ma-comply, hindi ma-schedule, at ano pa po yung kinakatakot po ninyo, Nanay Glenda?
Kasi yun nga, minsan po, nakakaramdam po siya ng ano, pananakit ng dibdib.
Opo. 1.2 million.
Opo.
Napakalaking halaga. So, nung nalaman nyo po na ganyan po yung kailangan nyo pong ipunin, kailangan nyo pong hanapin na pera, ano po yung naramdaman po ninyo?
Yan po, sobrang lungkot po.
Hindi nyo po alam kung saan nyo po kukunin.
Tapos, hindi na, opo, hindi ko po namin alam kung saan kami kukuha.
Kanino po kayo humuhugot ng lakas, Nay?
Kay Lord po.
Kay Lord, opo.
Sa tuwing kausap niyo po si Lord, ano po yung sinasabi niyo sa kanya?
Yan, sinasabi na lang namin na ikaw lang bahala para sa operasyon ng
Gaano mo kamahal si Mister?
Sobra po.
Sobra. Opo. So parang hindi mo kayang mabuhay na wala sa tabi mo si Mister. Opo. May mensahe ka po kay Mister. Ano yung tawagan niyo po?
Wala, ma, hindi ka mawalan pag-asa kasi nandito na ako. Baka matulungan po tayo dito sa Tabang Ora Mismo.
Ayun.
Ayan.
Yun yung simpleng hiling niya, partner, na matulungan ng Ako Bicol etong kanilang hinaing na 1.2 million para sa operasyon ni Mister.
Yan, partner, para sa kahilingang ito, kasama natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV.
Yes po, good afternoon, sir, and good afternoon, Miss Remy. Good afternoon kay Nanay.
Opo, meron po tayong kababayan na lumapit sa ating program at sa Ako Bicol Party List patungkol dito sa magiging operasyon po ng kanyang asawa na halos 1.2 million pesos na halaga. Ano po yung tulong na maibibigay po ng Ako Bicol Party List?
Papuntahin lang po sa akin si Nanay, yung bantay po ng pasyente. Papuntahin po sa akin dito sa Ako Bicol Desk, Ako Bicol Help Desk po, para ma-guide natin siya at matulungan natin kung paano sila ma-zero balance.
Ayun.
Ayun.
So, papuntahin Doon, pupunta daw po kayo doon para matulungan po kayo at gagawa ng paraan para po ma-zero balance po ay ito pong hospital bill ng inyo pong mister.
ORA MISMO, partner.
Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Sobra-sobra po.
Ano po yung pakiramdam niyo po ngayon?
Dito po sa Tabang Ora Mismo.
Ano po yung nararamdaman niyo?
Medyo parang lumuwag na yun.
<laughs> Lumuwag na.
Pakiramdam.
Kanina medyo masikip.
Ayan po.
Parang mabigat yung iniisip po ninyo. Ngayon po lumuwag na.
Opo, ma'am.
Ano po yung masasabi niyo kay Ma'am LB?
Ma'am LB, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Dahil sa paglapit ko po dito, ORA MISMO po, tinulungan po niyo ako. Dito po sa Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po.
At maliban dyan, Nanay, sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay tanggapin niyo po itong tulong mula naman sa aming program. Ito ang 10 kilong bigas at ang
Mogo Mogo Products. Ayan po, Nay. Maraming maraming salamat sa Mogo Mogo.
Salamat po.
At syempre, eto po, Nay, pang ilang araw nyo na po yung kukonsumuhin na 10 kilong bigas, Nay?
Siguro.
Ha?
<laughs> Mga 2 weeks na siguro.
2 weeks! Di ba?
<laughs> Kasi apat lang naman kami.
Malaking Kagaanan sa buhay dahil wala nang ibang aalalahanin pa, kundi pang-ulam na lang, Nay. Opo. Maraming salamat po sa inyo, Nanay. At huwag po kayong mag-alala dahil aalalayan po kayo ng aming team hanggang sa matanggap po ninyo ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Maraming, maraming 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 salamat po sa Tabang Ora Mismo po.
Yun.
Dito po sa Ako Bicol Party List.
Yan, partner, isa naman na kababayan natin na natulungan ng Ako Bicol Party List.